Walang takot na pagbubulgar ng mga katiwalian ng Iglesia ni Cristo. Makatotohanang paghahayag ng kabulukan ng relihiyong ito.
Mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo ni Manalo na wala sa Biblia, malapa laban sa Biblia. Na sila lang ang may karapatan, sila lang ang may karapatang manalangin, humingi at bigyan. Yan ay isang malaking kasinungalingan. Mahal namin kayo, hindi lang ninyo kami naunawa.
Humanda kayo! INCM
Muli po isang magandang gabi mga kababayan sa Kapuluang Pilipinas at minsan pa ay nagbibigay galang po kami sa mga dati kong kasamahan sa loob ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Alam po ninyo mga kababayan at mga dati kong kasama sa Iglesia ni Cristo ni Manalo, sa gabing ito ay patuloy po na amin pong ilalantad sa inyo ang mga bagay-bagay na dapat niyong malaman na yan may kinalaman po sa Iglesia ni Cristo ni Manalo. At sa gabing ito, mga kababayan, ay amin ding babasahin sa inyo ang patotoo mismo sa Europa na may kinalaman po sa mga pagbubulgar at mga paglalantad sa mga aral ng Iglesia ni Cristo ni Manalo at ang kanilang matibay na patotoo sa mga pagbubunyag po na ginagawa po laban sa samahang yan. Ngayon, gaya po ng alam natin mga kababayan, eh yung pong aral na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo ni Manalo ay turo po na tinanggap po nila sa kanilang kinikilalang sugo sa katauhan niya ni Ginoong Felix Manalo. At yung mga aral na yan at mga doktrina ay patuloy po na itinuturo naman ngayon ng mga ministro sa Iglesia ni Cristo ni Manalo. Pero meron po kayong bagay na dapat malaman, mga kababayan, na may kinalaman po kung kanino mula, kung kanino po galing yung mga aral na yan na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Kailangan po malaman niyo yan. Kanino po ba galing yan? May kinalaman po ba ang Diyos diyan? Yan po ba'y turo na mula sa ating Panginoong Kristo o kaya'y turo na mula sa mga apostol?
Makinig po kayong mabuti, maaring magulat po kayo sa aming ibubunyag sa inyo. Ngunit, ang katotohanan ito hindi po namin pwedeng ilihim o itago, lalo na sa kaalaman ng bumubuo sa Samahang Iglesia ni Cristo ni Manalo. Gaya po ng nalalaman natin, mga kababayan, ito pong kinikilalang sugo ng Iglesia ni Cristo ni Manalo ay napaniwala po sila ng kanilang sugo na itong si Ginoong Felix Manalo ay sugo kuno ng Diyos. At yung katuruang iyon, tinanggap naman ng maraming tao. Let's face it, talagang marami pong tumanggap at kumilala na di umano si Ginoong Felix Manalo ay sugo ng Diyos. Marami pong naniwala at maraming napaniwala. Mga kababayan, ang katunayan eh, malaki ang pagdakila nila kay Ginoong Manalo. Hindi lamang kinikilalang siya'y tanging sugo, kundi siya po'y kinikilalang anghel, mga kababayan. Pero nalalaman kaya ng mga Iglesia ni Cristo, ni Manalo, itong aral na ito na itinuro sa kanila ng kanilang kinikilalang sugo at ngayon itinuturo naman ng mga iglesia, ng mga tagapagturo ng Iglesia ni Cristo ni Manalo? Eh mahalaga pong malaman niyo yan. Kasi kung di ba naman sugo, eh bakit maraming tumanggap? Kung di ba naman anya sugo si kapatid na Felix Manalo, eh bakit maraming tumanggap at kumilala sa mga aral na kanyang iniaaral? Alam niyo mga kababayan, hindi po komo tinanggap ang aral ng isang nangangaral, eh katunayan yun na eh sisugo na nga ng Diyos. Mali po yung paniniwalang yun. Ang totoo po, maging si Satanas, maraming tumanggap sa kanya. Kaya meron pang samahan na kung tawagin, Church of Satan. Pero ang kahulugan ba no'y sa Diyos sila? Hindi po. Kaya wag po ninyong gagawing barometro na komo tinanggap ng maraming tao si Ginoong Felix Manalo at yung kuni-kanyang kaalalan ay tunay nga sugo. Mga kababayan, kailangan sa Biblia tayo sumangguni. Paano po ba natin malalaman, mga kababayan, kung ang nangangaral ay tunay na sugo ng Diyos? Yung kanyang aral na itinuturo, kanino po galing? Yan ang dapat nating alamin. Magpasimula po tayo, mga kababayan, at gusto po muna naming basahin sa inyo itong pahayag po mula sa Biblia para wag po tayong maligaw.
Akala nila eh, marami anyang tumanggap eh. Kay Ginoong Manalo, di sugo, mali. Ito ang tama, nasa Biblia. Dito po sa 1, ay malalaman po natin sa Kapitulo 7, talatang 16 hanggang 17, ang ikakikilala sa tunay na sugo ng taglay na aral ay mula sa Diyos. Ito po ang katunayan. Sinagot nga sila ni Jesus at sinabi, ang turo ko ay hindi akin, kundi doon sa nagsugo sa akin. Kung ang sino mang tao'y nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala niya ang turo. Kung ito'y sa Diyos, o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili. Ayon po sa Biblia. Hindi yung ayon sa akala, paniniwala, palagay ng tao, gaya ng sinasabi ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ni Manalo. Eh kung di ba tunay na sugo, eh ba't maraming tumanggap kay Ginoong Manalo? Mali po barometro niyo. Ang tunay na paraan para makilala ang tunay na sugo ng Diyos, Biblia. Ano po ang katunayan? Eh, maliwanag po, nabasa natin mga kababayan. Sabi nga ng ating Panginoon, ang turo ko, hindi akin, kundi doon sa nagsugo sa akin.